Nakita po natin sa banal na kasulatan, no, sa aklat ng mga bilang, sina Moises, Aaron at Miriam. Kaano-ano po ni Moises si Aaron?
Kapatid po.
Kapatid. Si Miriam?
Asawa ni Aaron.
Kapatid din po, no? So magkakapatid po, no? Si Moises at saka si Miriam at saka si Aaron. No? So bahagi ho na kung saan ay nakita natin na si Miriam ay nagkaroon ng ketong, no? Namumuti sa ketong. No? Bakit? Anong sabi nga rito? Sapagkat kinalaban nila ang Diyos, no? Pero kung tuusin, ang kinalaban nila ay hindi ang Diyos, no? Kundi yung kapatid nila na si Moises, no? Kasi nagseselos, no? Kasi sabi nila ay hindi lang naman si Moises ang papakitaan ni Yahweh, ano? Sila din, ano? Pero sinabi rito na alin, na siya ay nakikipag-usap, no? Nakipag-usap kay Moises, kay Miriam at kay Aaron, pero sabi ay alin, kay Moises ay harapan, no? Kay Miriam at saka kay Aaron at sa mga propeta ay alin, sa pamagitan ng panaginip, no? So bahagi ho, no? Kaya lang, yung makita natin, ano, sinabi ng Panginoon na kinalaban niyo ko, pero hindi naman si Yahweh ang kinalaban ni Miriam at ni Aaron, no? Sila ay nag-isip lamang ng masama kay Moises, no? So bahagi ho na kung saan ay pinamamanhik ng Poong Maykapal. At anong sabi ng Panginoon? Gawa ng inyong kasamaan at kamangmangan, ano? Ignorance and evil, no? So bahagi ho na kung saan ay makita ho natin, ano, kung minsan pinapapahamak tayo ng ating kasamaan at kamangmangan. So alam naman natin, ano, na ang sabi nga natin, ang kasamaan talagang magdudulot sa atin ng kapahamakan, no? Kasi yun ang maliwanag na pinamamanhik. Pero hindi lang yan, no? Ano pang sabi rito? Kamangmangan, no? So sabi nga natin, sa atin, ang tawag natin ay alin? Medyo mas masakit kapag sinabi natin katangahan, no? Marami sa ating napapahamak simple ng alin? Katangahan, no? Kamangmangan. No?
Kaya bahagi yun na kung saan ay kinakailangan natin ng patuloy na pag-aaral, no? Kahit na yung mga alagad eh. Bakit yung mga alagad, kasama yung mga alagad? Kasi itong mga alagad na ito, no? Anong nakita nila kay Jesus? Multo. Kasi bakit? Naglalakad sa ibabaw ng tubig, no? Si Jesus. Bakit nakita nila, ano? At anong sabi nila? Multo, ano? Multo. Hindi nila na-recognize si Jesus, no? At kuminsan, yun ang problema natin, hindi natin nakikita si Jesus, no? Bakit? Ayun din, yung dalawang dahilan na yon, no? Kamangmangan at kasamaan, no? Kaya kuminsan, hindi natin nakita ng maigi ang ating Panginoong Hesu Kristo, no? Kaya bahagi yun na kung saan ay alin, hindi natin nakikita yung kanyang kalooban o kahit na sabihin natin yung kanyang presensya, no? Bagamat kahapon no kasi, yung Ebanghelyo kahapon, tulad na ipinamanig ko sa Ebanghelyo natin ngayon, ano? Ito'y katatapos lamang, ano? Right after ng alin? Ng pagpapakain ni Jesus, no? Ng 5,000 katao. Hindi pa kasama ang mga bata at ang mga babae, no? Mga lalaki lang, no? Sabi nga natin, yung binibilang lamang kasi, ano? 2,000 years ago, ano, ng mga Israelite, alin, mga lalaki lang, no? So, hindi sinasama, ano, ang mga bata at ang mga babae, no? So, bahagi yun. Ngayon, hindi na pwede, no? Kapag ngayon ginawa natin yan, ang tawag natin dyan ay discrimination na, no? Pero yun ang panahon ni Jesus, no? Anyway, ang ating paanyaya alin, yun ang pag-ingatan natin, ano? Kasamaan at kamangmangan, ano? Makita natin. Kaya napakahalaga po yung patuloy nating maging bukas yung ating isip, yung ating mga mata, ano? Yung ating puso, ano? Na alin? Na makita yung pagkilos ng Diyos, ano? Kaya pagkatapos sa pagkatapos, nung nakita ng mga alagad na si Jesus ay akala nila'y multo, no? Pagkatapos ni alin, noong sumakay si Jesus sa bangka ay alin, nawala na yung Malakas na hangin, ano? Kung minsan, no, ginugulo tayo, no? Lalong tayong ginugulo sa mga panahon na kung saan ay alin, may mga bagyo, no? May mga suliranin na hinaharap tayo, no? Kung minsan doon natin nakikita yung kaguluhan, no? Kung minsan doon din natin nakita yung multo, no? Pero kung minsan, simple rin sa mga panahon na maaring tahimik lang, ano? Pero kung minsan gawa ng wala tayong ginagawa, ano? Yung mga idle moments natin, ano? Pero kung minsan nakakita rin tayo ng mga multo ng ating buhay, ano? Mga kung minsan ay alin, yung mga tumatakot sa atin sa pagkilos natin sa daigdig na ito, no? Mga guni-guni, ano? Na sabi nga po ay gumugulo sa ating isip at sa ating buhay, ano? At yun ay alin, hindi lang kung minsan sa isip natin, mismo sa buhay natin, ano, ay malaki yung epekto, ano? Kaya doon tayo muli babalik, no? Ito baga ay gawa ng kasamaan o gawa ng kamangmangan, ano? Ano yung sagot? Yung sagot ay alin? Tulad na ipinahayag po dito sa Ebanghelyo, na ipinapakita palagi sa atin ng Poong Maykapal, ay alin? Yung pananampalataya, no? Kaya ano sabi ni dito sa Ebanghelyo? Mahawakan man lamang nila yung laylayan ng damit ni Jesus. No? Mahawakan man lamang nila yung laylayan ng mga damit ni Jesus. Kaya po, yung simbahan, kung tutuusin, ano, ay kung minsan hindi na makita na, hindi na masyado ngayon pinagbabawalan yung mga nagpupunas-punas. Kaya lang ang pinagbabawalan ngayon, gawa lamang noong COVID-19, ano? Pero ibig sabihin, tayo mga Pilipino, ano, ay mahilig tayo magpupunas-punas, ano? Makita natin, no, yung Nazareno, ano? Bakit hinahayaan na yung mga panyong yan ay may ano, ano? Kasi nasa Ebanghelyo, ano? Mahawakan lamang yung laylayan, no? Kahit malamang yung panyo mo, makahawak lamang doon. Kasi it's a form of faith, no? Pero lalong-lalo na, no? Lalong-lalo na. Kaya nga, ako po'y natutuwa, ano? At sana maipagpatuloy natin yung Blessed Sacrament, yung pagkatalo natin sa Blessed Sacrament, ano? Ay sana po ay Maipagpatuloy natin, ano, yung may mga tao na nagtalaga ng sarili na magtanod sa banal na sakramento, no, mula 7 o'clock ng umaga hanggang 5 o'clock ng hapon, no, mula Monday hanggang Saturday, no? At ang ating mithiin sana po ay magpatuloy ito, no? Kasi ito rin ang binigyan ng pansin ni Pope Francis nung kanyang pagdalaw sa Lisbon, Portugal, no? Noong August 3, no? Na alin, we have to go back. Kasi bakit? Nandun si Jesus, no? Nandun siya. Yung ating paniniwala eh, no? Hindi lamang spiritual, no? Kasi sabi natin, nasaan ang Diyos? Anywhere, no? Kahit sa loob ng toilet, no? Nandun si Jesus. Kasi spiritual yun eh. Pero sa atin, hindi lang si Jesus narito spiritually, no? And we have to recognize the presence of Christ. Lalong-lalo na saan? Doon sa banal na sakramento sa altar, no? Kaya po kuminsan, hindi natin nakikita yung presensya ni Jesus. Kasi nga, hindi tayo sanay na makita si Jesus, no? Kahit na nga yung mga alagad, eh, akala nila multo, no? Eh, araw-araw nilang kasama si Jesus, no? So, makita ho natin, ano? Kaya kaakibat din ho nito, ano? Ang patuloy na pagninilay at kaalaman na alin, nandiyan palagi si Jesus, ano? Huwag natin kalimutan, ano? At ang isa sa pananampalataya na huwag natin kalimutan ay lalong-lalo na doon sa banal na Eukaristiya, ano? Pero yung hamon ay iniiwanan natin ang Poong Maykapal alin, ano? Ay makita natin yung presensya ni Jesus. Hindi yung kung tawagin natin ay baka maling appearance, no? Ang kuminsan nakita natin ay alin, multo, no? At kuminsan ay alin, yung mga pagkakataon na in some way or another, sabi nga natin, ano, katulad ni Miriam at ni Aaron, hindi nila makita yung presensya ni Yahweh, no? Akala nila sa kanila lang, no? Hindi nila nakikita na alin, ang higit sa lahat ay alin, ay sa kanilang kapatid, si Moises, no? Kaya kuminsan, ano nangyayari sa atin? Ano? Nagkakaroon tayo ng mga bagay na nagdudulot sa atin ng kapahamakan. Kay Miriam, ano, ay ketong, ano? Hindi yung pinahayag, namumuti sa ketong, ano? Ibig sabihin, ay yung kanyang buong katawan ay maraming ketong, ano? Pero ano yung nakita natin doon sa mga taong Kahit man lamang laylayan ng damit ni Jesus ay nais nilang mahawakan, ano? Kagalingan, no? Kagalingan. Kinakailangan natin makita, ano, sa ating pagkilos ang presensya ng ating Diyos. Of course, lalong-lalo sa Banal na Eucharist. Pero hindi lamang yun, ano? Saan? Sa ating trabaho. Nasaan si Jesus sa trabaho natin? Sa bahay natin, nakikita ba natin si Jesus? No? Sa inyo bang asawa, nakikita niyo ba si Jesus? No? Bahagi rin nun na kung saan makita natin sa ating pagkilos, ano? Sa pang-araw-araw nating pamumuhay, no? Sa inyo, kung kayo mga nag-aaral, no? Sa eskwelahan, no? O saan mang bahagi ng ating pagkilos sa daigdig na ito, ano? Ay sana, ano, ay makita ho natin kahit na sa gitna ng unos at bagyo, no? Sa gitna ng ating pagdadalamhati at sa gitna ng ating mga kasiyahan, no? Kuminsan ay nakakalimutan natin si Jesus, no? Sana masabi natin na, ano, sabi nga po natin ni Ellen, ay palagi nating nakakausap, nakakaugnayan si Jesus, ano? Kahit na sa panaginip, ano? Kaya nga, yung kahit na sinabi ni Jesus, ano? Sinabi ni Yahweh kay Miriam at Aaron, ano? Ako'y nakipag-usap sa inyo sa panaginip, ano? Pero mahalaga alin, babalik muli tayo doon, ano? So, isa po yun, ano, na mag-aalis sa atin ng ating kasamaan at kamangmangan, ano? Yung the very presence of Christ, yung presensya ni Jesus, ano? Kasi hindi pwedeng hindi tayo tuturuan ni Jesus, ano? Hindi pwedeng hindi alisin ni Jesus yung kasamaan sa ating puso, ano? Sapagkat siya ang Diyos ng kabutihan na nagdudulot ng alin, ano? Kaya sabi nga po natin, ng kagalingan at ng alin, yung babalikan natin yung kahapon, yung pagpaparami ng tinapay, hindi lamang para alin, mabusog yung mga tao, sobra pa, ano? Sobra pa, marami pang sobra, ano? At ito yung nais na iparamdam sa atin ng ating Panginoong Hesu Kristo, no? Kung maaari ay makita natin ito sa pang-araw-araw nating pagkilos sa daigdig na ito.